Ayan, sasagutin ko na po kayo sa mga nagtatanong sa TikTok, sa Facebook. Kailan ka ba, Beng, uuwi? Bakit ang tagal-tagal naman dyan, hindi ka man lang umuwi? Alam niyo po ba ang sagot ko sa inyo? Gustong gusto ko umuwi kung meron akong nanay at tatay na uuwian. Kahit ako walang asawa, may anak ako. Wala kasi akong pamilya na uwian eh. Yung bang nanay tatay na pag uwi mo sa Pilipinas, kahit wala kang asawa, may nanay tatay kang uwian. Eh wala eh. Yung nagpalaki po sa akin, mga wala na sila. Sa mga tita ko, may kanya-kanya naman po silang pamilya. Sa kapatid ko, may pamilya din naman po yung kapatid ko. Kaya saan ako uwi? Kaya sabi ko sa sarili ko, hanggat gusto ako ng amo ko, mag-stay ako ng Taiwan. Mag-ipon ako. Kung sakaling hindi na ako i-stay ng amo ko dito, di uwi ako sa Pilipinas, di ba? At tatanungin, alam ko may magtatanong, bakit? Nasaan yung asawa mo? Di ko alam. May anak ako. Nasa kanila. Kaya kung magtatanong kayo, wala ka bang sariling bahay? Meron po akong kinuha pero hindi ko alam kasi ang tagal ko nang hindi umuwi. Di ba? Kaya bahala na kung hanggang kailan ako dito sa Taiwan, doon ako uwi. Gustong gusto ko naman umuwi. Kaso naisip ko, saan naman ako tutuloy? Di ba? Yung tutuloy ka sa mga tita mo, hindi ko alam kung may masasabi sila, ganito, ganon. Ang hirap. Eh, kung buhay nga lang yung lolo't lola ko, di kahit palagi ko silang inaaway. Siyempre, iniisip ko may uwian pa rin ako kasi andiyan yung mga lolo't lolo ko, lola't lola ko. Kaso wala na sila eh. Kahit palagi ko silang inaaway nung bata pa ako, nung high school pa ako. Kahit ako lumayas, nakakabalik ako sa kanila. Kasi sila nagpalaki sa akin. Eh kaso ngayon, mga wala naman na sila. Oh, saan ka pa uwi? Yung sasabihin mo na, ay, kahit nag-away kami ni nanay, tatanggapin ako nun. Kasi si tatay, kakampi ko, di ba, yung nagpalaki sa akin. Yun lagi ang nasa isip ko noon nung palagi kong inaaway si nanay. Yung lagi ko siyang sinasagot.
Kahit mag-away kami, andiyan si tatay, may kakampi ako. Pero nung wala na sila, yung parang nahugutan ka ng tinik na ang hirap pala, no? Kaya kayo, kung may mga magulang kayo, mahalin nyo sila. Drama ko, no? Yun lang naman ang totoo eh. Yan, hindi ko po itong ginawa itong video na to para kaawaan niyo ako or ano man. Ayan, kung sa tingin nyo na pangit itong ginawa kong video, nagpapakatotoo lang po ako. Dahil ayokong magpaka-plastic. Yung sinasabi nila, nasa abroad ako, hindi na ako makaisip umuwi, hindi na ako makaalala. Yan po ang dahilan kung bakit hanggang ngayon nag-i-stay pa rin ako dito. Kaya kung mag-comment man po kayo, tatanggapin ko yan. Kung ano po yung i-comment nyo dyan, tatanggapin ko. At sa mga nakakakilala sa akin, alam nila ang buhay ko. Mga classmate ko, maintindihan nila yan. Simula't bata ko, yung mga nakakakilala sa akin, alam nila yan. Kaya, ay ito na po yung lagi niyong tinatanong na kailan ako uuwi. Yung nakikita nyo na masaya ako or nagtitiktok ako, nagsasayaw ako, yun po ay ini-enjoy ko lang yung sarili ko para hindi po ako ma-stress, hindi ako mag-isip ng mag-isip ng kung ano. Yun po ang totoo. Kaya, bahala na po kayo maghusga or bahala na po kayo kung anong masasabi niyo sa video ito. Yun lang po.